Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Kung nais ko mang bibigyan ng pamagat ang aking pagnilay-nilay sa linggong ito, ay nais kong bibigyan ng pamagat yung sa isang awitin na covenant. Sa isang awitin, sinasabi doon na
Let me walk with you as I journey to this land, searching for meaning, and its moment passes by. Let the hand of time be like footprints in the sand as I carry you from the dawn to the setting sun.
napakaganda yung awitin na
One hand we can travel far together.
sa ating daw paglalakbay, hawak kamay tayo at naghanap ng meaning o kabuluhan ng buhay natin. Sa paglalakbay, nagsama-sama tayo, isang pakipagrelasyon. At sa pakipagrelasyon na ito, makikita natin sa totoong pakipagrelasyon, nasusumpungan natin ang kabuluhan ng buhay. Ngunit, pag ang isang paglalakbay ay nagkakaroon ng galitan o nagkakaroon ng inisan, nagkakaroon ng hindi pag-usap-usap, kahit ilan mang layo na ang inyong nilakbay, wala itong kabuluhan. Wala, nagiging miserable ang paglalakbay. Napapagod lang tayo sa paglalakbay. Bakit? Dahil yun nga, paano tayo maglalakbay? Sama-samang paglalakbay na may tampo man naman ako sa kapatid ko. May galit naman ako sa kapatid ko. Naalala ko po nang doon ako na-assign pa ako sa isang parokya bilang isang kura paroko, habang ako ay nag-uulyo sa isang nanay na tinatawagan ako, "Father, puntahan mo po yung aking nanay dahil nanghihina na po siya."
Matanda na po siya, Father. Yan po ay napalaking benepisyo o talagang blessing din po yan sa akin na mapakinggan, magpakumpisal at mag-uulyo sa kanya. At habang nandoon na ako, no, pinakinggan ko na siya, Father, na hanggang bagang ngayon, yung kagalit kong aking kapatid na hindi kami magkakasundo, may galit ako sa kanya, hanggang ngayon, matanda na ako, hindi ko pa rin siya napapatawad. Sabi ko sa sarili ko lamang, ito ay pinagnilay-nilayan ko. Sabi ko sa sarili, wow, ang tindi naman. For how many years, dekada, ang talagang dumadaan, dumating na sa punto na si Lola ay nandyan na sa tamang edad, nandoon pa rin, nakukulong pa rin siya sa galit.
As I journey to this land,
Hindi pa rin siya nakapatawad, hindi pa rin siya na-reconcile sa kanyang kapatid.
searching meaning, and as moment passes by, let the hand
Ang tindi dito, mga kapatid, akala natin, pag hindi tayo nakireconcile, akala natin, pag tayo may galit sa kapwa natin, panalo tayo.
be like footprints in the sand as I carry you
Tayo pala ang talo. Tayo ay talo dahil yung taong iyon dala-dala natin.
to the setting
Yung taong iyon naging masaya na sa buhay, ngunit tayo dahil may galit tayo, may inis tayo, hindi tayo nagpapatawad, dala-dala natin yung taong iyon. Pumunta man tayo sa kahit saan-saang lugar, dala-dala natin yung taong iyon. Sumakay man tayo, anong klaseng sasakyan, dala-dala natin yung taong iyon. Natutulog man tayo, humihiga tayo, ang ginagawa nating unan o ginagawa nating kumot yung taong iyon. That's why nahirapan tayong matulog, hindi tayo mapapakali, wala tayong katahimikan dahil siya ang nasa isip o sa puso natin.
As we walk along the way, there won't be any questions as we live like divine day.
Napakatindi ano, para bagang nakukulong tayo sa ganong sitwasyon. Yung mga kapatid natin, wala mang kamuwang-muwang dito, wala mang kasama, wala hindi mang kakabahagi dito, dahil may inis ka pa sa puso mo, may inis ka pa sa ugalit ka pa sa isipan mo, kahit yung mga mahal mo sa buhay, na project mo sa kanila, wala naman silang kaalam-alam doon.
Just one and the Lord will always be there. We will surely find the answers. Seek
Eh dahil yun na ang nilalaman ng puso at isipan natin, napoproject, kawawa sila. Yun nga, pag minsan hindi natin maunawaan, pag minsan hindi tayo naunawaan ng ating mga kapatid, bakit si Papa? Bakit si Mama? Bakit si Kuya? Palagi na lang galit.
Bakit? Dahil yun nga, ang nilalaman ng ating puso't isipan, yung mga tao na kagalit natin o may galit tayo, may inis tayo, na project natin sa kanila. At yun nga, napakatindi pala kung yun ang dinadaanan natin. At napaka-challenging dahil sa ebanghelyo natin, hindi po madali. Titingnan natin yung unang parte ng ebanghelyo natin. Apat na pagkakataon na binabahagi ng ating ebanghelyo kung paano tayo magpapatawad. Una, sinasabi dito, kung nagkakasala sa iyo ang kapatid mo, nagkakasala, siya pa yung nagkakasala sa iyo, sinasabi ng ebanghelyo natin, lapitan mo siya. Ikaw ang lumapit sa kanya. Sandali muna. Sa atin, madali ba yan? Di ba? Yung mga palagi natin napapakinggan, may mga expression tayo. Ikaw nagkakasala, ikaw lumapit sa akin. Bahala ka sa buhay mo. Di ba? Yung mga expression natin. Ikaw nagkakasala, ikaw nagkakamali, ako ang lumapit sa'yo. Ano ka? Siniswerte ka? Yun ang mga expression natin sa buhay. Ngunit, habang ini-express natin yun, nagdidilab yung galit natin.
As I to this land,
No, nagdidilab yung galit natin. Akala natin, tayo ang tama.
searching for meaning, and its moment passes
Akala natin, naging masaya tayo doon. Hindi pala, naging miserable pala yung buhay natin. Yun nga, ang sabi natin, Panginoon, sandali muna.
Let the hand of be like footprints in the sand as I carry from the dawn to the setting sun.
Para maging matahimik ka naman. Kahit man yung kapatid mo ang nagkakasala sa'yo, lapitan mo. Makipag-reconcile ka sa kanya. Baka man misinterpretation mo lang yon na nagkakamali siya sa'yo. Baka na, baka hindi niya sinasadya yon.
With just one hand, we can travel far together.
Makipag-usap ka sa kanya. Pag-usapan ninyo kung ano yung namamagitan na hindi ninyo pagkasunduan.
One's life sharing
Huwag yung ibang bagay. Huwag yung isama yung ibang mga issue nung una. Yun lang ang hindi ninyo pag-intindihan.
I will hold you forever.
Yun lang ang pag-usapan ninyo. At sa ganung paraan, kung nasettle down na yung pakipagrelasyon, naayos na, napakaganda dahil ikaw ay naging instrumento, sabi ng Ebanghelyo natin, dinadala mo siya sa iyong ama, binabalik mo siya sa kanyang ama. Ibig sabihin, ikaw naging instrumento sa pagbabago ng iyong kapatid.
Many crossroads as we walk along the way.
No? Sa atin kasi, akala natin, o sa buhay natin, tayo pang naging hadlang para yung mga kapatid natin ay makilala ang Diyos o lumapit sa Diyos, tayo naging hadlang.
There will be pleasures as we live life divine day. This will never matter if the Lord will always be there.
Alam niyo na napakaganda yung titingnan natin, yung paglalakbay papuntang Emmaus, yung dalawang alagad naglalakbay.
We will surely find the answers. Seek it.
Sino tong dalawang alagad na ito? Ito yung mga alagad nung hinuli si Jesus, dinakip si Jesus, anong ginagawa nila? Nagsisitakbuhan, tinatalikuran nila si Jesus.
Nung si Jesus ay naghihirap, nagsasakripisyo, saan itong mga alagad na ito? Nagsisitakbuhan, natatakot, nagtatampo dahil akala nila na itong si Kristo na isang makapangyarihan ay isang kapangyarihan na sagipin niyang sarili niya at ipagtanggol itong mga kapatid na ito, itong mga alagad na ito. At yun nga sila ang tumatalikod. At titingnan natin, yung paglalakbay nila, nandoon yung galit, nandoon yung samang loob nila. Sabi nga, siya pa naman ang aming inaasahan. Nagtatampo, no? Siya pa naman ang aming inaasahan. Ngunit napakaganda. Bakit napakaganda? Ang ating Panginoong Hesus, kahit siya ang tinatalikuran, sila ang nagkakasala, siya pa yung lumapit. Siya pa yung naghakbang para lapitan itong dalawang alagad na ito. Napaka ano, no? Siya pa yung hari, siya pa yung lumapit. Yung sinasabi baga dito, for God so loved the world that He gave His only Son. Tayo nagkakasala, pag minsan nakalimutan natin ang Diyos, tinatalikuran natin siya, ngunit ang Diyos dahil sa pagmamahal niya sa atin, hindi niya kaya na tayo ay mapalayo sa Kanya. Hindi niya kaya tayo mapahiwalay sa Kanya. Ninais ng Diyos na kahit paman tayo nagkakasala, naghanap siya ng paraan kung paano tayo makabalik sa Kanya. Siya ang gumawa ng hakbang para lumapit sa atin, para balikan siya.
And as moment passes
Pero tayong tao, iba tayo.
let the
Iba yung mga ekspresyon natin.
be like footprints in the sand
Kinukulong natin yung sarili natin na naging miserable tuloy yung sarili natin.
as I carry you from the dawn to the setting sun.
Ngunit ang Diyos na mapagmahal, hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos, nagpakumbaba. Nagpakumbaba para ialay niya ang kanyang sarili para sa ating kaligtasan.
Just one hand
At sabi pa ng Ebanghelyo natin, kung yung isang taong iyon, pag hindi nakinig sa iyo, hindi nagtatapos doon.
sharing
Hindi siya nawala ng tiwala, hindi siya nawala ng pag-asa. Sabi ng Ebanghelyo natin, magtawag ka ng isa pa o dalawa para mamamagitan. Para masettle down talaga. Napakaganda ang kalooban ng Panginoon. Yun baga sa atin, para may mamamagitan sa atin, sinong pinapadala ng ating Panginoong Diyos? Nung una, ang pinapadala niya, mga propeta, si Moses, para mamamagitan.
questions as we live life divine
Sa lumang tipan, sa bagong tipan, walang ibang pinapadala niya para mamamagitan, kundi ang kanyang kaisa-isang anak, ang ating Panginoong Jesucristo.
No? Napakaganda. Dahil kung nagkakasala man yung kapwa natin, kapag hindi siya nakikinig, huwag kang mawala ng tiwala, huwag kang mawala ng pag-asa. May pag-asa pa rin. Habang may buhay, may pag-asa pa rin. May tamang panahon. Hindi tayo mawawala ng panahon. Dahil pag sabihin natin, may mga expression din po tayo na papakinggan, nagawa na ako ng hakbang sa kanya, hindi pa rin nakikinig. Bahala na siya sa buhay niya. Sinasabi pa natin, bahala na ang Diyos sa kanya. <laughs> Bahala na ang Diyos sa kanya, no? Bahala na ang Diyos sa kanya, hindi talaga nakikinig, no? Or pag iba sa atin, pag hindi pa rin nakikinig, chinichismis natin. Yung mga chismis na wala namang pakpak, ngunit kumakalat, no? Kinakalat yung taong yon. Instead na ipag-settle down natin, maghanap tayo ng ibang tao para makipag-ugnayan, ang ginagawa natin, naghanap tayo ng mga tao para machismisan natin. Yun, napakatindi, ano? Siguro, ito yung lesson sa atin. That's why nahirapan tayo na pakipagrelasyon dahil yun mang mentality natin, yun man ang perspektibo natin. Hindi pa nagtatapos doon. Bakit hindi nagtatapos? Sabi doon ng ebanghelyo natin, kung hindi pa siya nakikinig sa dalawa o tatlo, ilapit niyo siya sa simbahan, nagkatipon-tipon. Ano ibig sabihin dito? Ilapit sa simbahan na nakatipon-tipon. Sino yung simbahan? Ang simbahan ba ay kaming mga pare, mga lay minister natin, mga lector natin, o choir, o mga sakrista natin? Hindi po. Ang simbahan ay tayo. Tayong lahat ang simbahan. Na ibig sabihin, pag sinabi ng ebanghelyo natin, ilapit niyo sila sa simbahan. Ilapit niyo sa simbahan nagkatipon-tipon. Ilapit sa simbahan para ipanalangin, ipagdasal. Hindi para sabihin ng simbahan natin, yung taong iyon na nagkakasala, alamin ninyo. Yung taong iyon na nagkakasala, kundi ang diwa ng simbahan para ipagdasal, para magkaroon ng pagbabago, para magkaroon ng guidance yung taong iyon. Nakasama-sama, imagine, tayong lahat nakasama-sama sa ating mga panalangin na sinasabi baga natin sa katahimikan ng ating mga puso't isipan, ipanalangin natin ating mga intensyon ay yung mga tao na nagkakasala sa atin, nagkakamali sa atin. Sinasama natin sila, Panginoon, gabayan mo naman ang aking kapatid nagkakamali sa akin. No, napakaganda, ano? Hindi pa rin nawawala ng tiwala ang Diyos. Tayo man ay nawalang tiwala ng tiwala, kundi ang Diyos ay hindi nawala ng tiwala sa atin. At ang napakaganda pa dito, dahil yun nga, Kung sa simbahan man, hindi pa rin nagbabago, hindi pa rin nakikinig. Anong sabi ng ating Panginoong Hesus?
Many crossroads as we walk along the way.
Ituring niyo siya na hintil. Ituring niyo siya na isang publikano. Bakit man, anong mayroon sa publikano?
There will be questions as we live like day by day.
Di ba? Yung mga publikano ay tinuturing na makasalanan.
This will never matter if the Lord will always be there.
Anong sabi ni Jesus? Hindi ako naparito para doon sa walang mga sakit.
We will surely find the answers, 'cause He cares.
Nandito ako para doon sa mga may sakit, para hanapin ang naligaw. Yung the parable of mga tupa, na 100 tupa, naligaw ang isa, hinanap-hanap ito.
Just
Iniiwan yung 99 para hanapin yung naligaw.
we can travel far together.
Yun ang ating Panginoong Hesus.
One's life
Ituring niyo silang publikano, hindi ibig sabihin na wala na akong pag-asa sa'yo, kundi mayroon pa. Ang habag at awa ng Diyos ay hindi pa rin natatapos, hindi pa rin nawalan ng pag-asa. At ito ang kahilingan natin. Ito ang bulong natin. Ito ang mga panalangin natin. Sa isang awitin na sinasabi,
This will never matter if the Lord will always be there. We will surely find the answers, 'cause He cares. We just one hand, we can travel far together.
let the hand of God, let the hand of God will take care of you, will take care of that person. Huwag kang mawalan ng tiwala sa kapatid mo. Huwag kang mawalan ng pag-asa sa kapatid mo. Hinahasik ng Diyos ang kabutihan, hindi ang kasamaan. Nandyan sa bawat isa ang kabutihan. Ipamulat mo sa kanya ang kabutihan. Kagaya ng alibughang anak, no, yung alibughang anak, yung bumalik siya, hindi sinasabi ng Panginoon, makasalanan ka. Anong ginagawa ng Panginoon? Tinatanggap niya ito. Hinahag niya ito, niyakap niya ito, at nagdiriwang ang Panginoon.
As I journey to this land,
Pinapadama niya ang pagmamahal at pagpapatawad, habag at awa.
searching meaning, and its moment passes,
At dito makikita natin, wow, ganun pala ang Panginoon. Hindi kaya ito din po ang kahilingan natin.
let the hand of time be like footprints in the sand as I carry you from the dawn.
Kahilingan natin na bigyan tayo ng isang puso na may habag at awa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.